Magandang umaga po mga kaibigan. Tayo ng magkape at pandasal. Ito po si Cardinal Chito Tagle ng Manila. Pagnilayan po natin, magalak na makiisa sa kilos ng Diyos. Kapag naiisip natin na binigyan tayo ng Diyos ng misyon o kaya'y may itinakda ang Diyos na ipatutupad sa atin, magkahalong saya at takot ang nararamdaman natin. Masaya dahil pinagkatiwalaan tayo. Takot dahil kulang ang kakayanan natin. Kadalasan po, sa paghahalo ng saya at takot, unti-unting nawawala ang saya at namamayani na ang takot. Kapag nangyari ito, hindi na tayo tutugon sa Diyos. Ang taong balot ng takot ay magtatago, tatakas, at hindi makikilahok. Sabi ng anghel kay Maria, magalak ka, napupuno ka ng grasya. Magalak tayo tulad ni Maria sa pagtupad ng tinanggap nating grasya, ang misyon mula sa Diyos. Magalak tayo dahil magbabahagi tayo ng kabutihan sa kapwa at lipunan. Ang nakikiisa sa gawain ng Diyos ay masayang naglilingkod. Hindi siya aburido, masungit at mapanira. Kung plano ng Diyos ang ginagawa mo, magalak ka. O Diyos, ipagkaloob mo sa amin ng tunay na kagalakan sa pakikiisa sa iyong kilos. Amen.